Oh. Huli ka na ngayon. Tago ka ng tago eh. Magbabayad ka ba ng utang o hindi?
Nagbabayad naman kami ah. Laki na nga ng ibinabayad namin sa inyo. Puro tubo na nga lahat ang ibinabayad namin eh.
Niloloko mo kami ah. Ikaw puro ka pangako na pangako.
Hayop ka, Mauro! Kitang-kita ba nangyari? Hindi mo kami tinulungan! Anong klaseng tao ka? Duwag! Duwag! Duwag ka!
Reyes, ginawa ko ng lahat ng paraan para Baka mabuting magbakasyon ka muna.
Andiyan na! Oh, Mauro, bakit? May kailangan ka?
Emong, mas matagal ka sa lugar na ito kaysa sa akin. Alam mo ba ang dahilan kung bakit pinatay ang asawa ni Aling Rita?
Ba, bakit mo naman naitanong yan?
Gusto ko lang malaman.
Eh, ang pagkakaalam ko dyan eh, sa pautangan eh. Yung bang 5-6? Eh, binantaan na si Rico niyan eh. Eh, hindi makabayad. Ayun, tinimbog. Malupit yung pautangan na yan. Sobrang magpatubo. Tubo na, patutubuan pa.
Saan ko matatagpuan mga taong yun?
Mga tao ni Oyong yan. Mauro, huwag ka na makialam dyan.
Saan ko sila matatagpuan?
Sino kailangan mo?
Nandiyan si Oyong.
Wala rito eh.
Kung mangungutang ka, bukas ka na lang bumalik dahil di kami nagpapautang sa gabi.
At saka hindi ka namin kilala eh. Sino ba garantor mo?
Si Manrico.
Rico? Sino Rico?
Yung asawa ni Aling Rita.
<laughs> Eh, patay na gagarantor sa'yo eh. Paano ka pa makakautang?
Hindi naman ako naparito para mangutang eh.
Eh, ano yung pinarito mo?
Para maningil na pautang. Kayo nakita ko pinatay niyo si Manrico.
Kami nanggagaling si sweldo sa inyo!
Anong walang kasalanan? Hindi mangyayari ito. Kundi dahil sa uri na hanap buhay mo.
Ano ibig mong?
Huwag na tayo maglokohan. Alam mo maraming guilt sa'yo. Pasalamat ka. Mga tauhan mo na ang dinali.
Mister, pwede ho bang malaman ang pangalan niyo?
Hindi. Sorry ha.
Teka, kilala kita. Hindi ba ikaw yung taong nabangga yung mukha sa truck?
Hanga ako sa'yo, Badong. Lumalakad ka na nag-iisa.
Bakit naman hindi? Malinis ang konsensya ko. At saka wala akong atraso sa mundo. Ano ang dapat ko ikatakot?
Walang atraso. Hindi ka kinilabutan sa sinabi mong yan. Alam mo bang wala kang karapatang mabuhay?
Pare ko, sino naman ako para kainitan mo? Wala naman ako atraso sa iyo. At saka, small time lang naman ako. Barya-barya. Sisiw lang ako, pare ko. Gaya ngayon, going straight na ako.
Sir? Sir, akala ko nauna na kayong umuwi kanina.
Eh, meron kasi akong dinaanan dun eh.
Ah, oh, wag na ho.
Hatid na kita?
Baka sunduin ako ng kuya ko eh.
Maaga pa. Hatid na kita. Huwag ka na mahiya. Come on. Halika na. Dali mo naman, Day. Baka mamaya masira pa ang beauty natin dito. Halika na. Sus Mariosep, come on. Let's go.
Sige na nga.
Meme, sandali. Huwag kang umalis. Mag-usap tayo.
Walang hiya ka! Bastos ka! Ginagala ko pa naman namin!
Iya kang babae ka.
Walang hiya!
Tigas ng ulo mo. Bumalik ka rin sa kotse. Bumalik ka ron! Balik! Ayaw mo. Akala mo makakaalis ka sa akin? Ha? Bumalik ka ron sa kotse, sabi! Pumasok! Pumasok ka ron! Ah! Meme!
Tama hinala ko. Magmula nung nakita kita sa burol, sinundan na kita. Hinintay lang kitang magkamali. Ngayon nagkamali ka.
Yeah!
Ang ibig niyo sabihin, supervisor niyo yon?